Kuya Lito, pasok ka dito.
Oy, sino ba kaya? Wow! May kamukha kang artista. Kaya si... Sino yun?
Oh.
Oh.
Ikaw naman ang pinuntahan ngayon. Ay, hindi mo sila makilala?
Si Bea. Si Celine. Di ba? Oh.
Mag-vlog ka, Kuya Mark.
Kandong.
Gandong ka, ate.
Hello po mga kaTechRam.
Ayan.
Punta po kami ngayon sa Promised Land.
Promise.
Tatanong ni ate.
Sila Ate Mercilyn.
Masaya po ako itong araw na to, kaTechRam, kasi yung request po ng mga kaTechRam natin na ipa-makeover po ng dalawa. Papa-makeover ko din dapat si Kuya Mark eh. Ayaw niya eh.
<laughs>
Kahit na kay Ate Celine, parang hindi siya komportable.
Ate Bea, na-enjoy mo ba yung pa-makeover?
Oo.
Tsaka yung ano?
Oo.
Ha?
Oo.
Tapos sabi-sabi niya, tanggalin niyo na lang po ako sa scholar kung magde-dress lang po ako, di ba ano?
<laughs> Opo.
<laughs> Tapos siya pala yung ginalingan yung ano, no?
Opo.
Paglakad sa...
Feel na feel po niya eh.
Oh.
Ate Mercilyn, kamusta ka <laughs> naman?
Hindi mo ba? Ay, wag na.
Ha?
Wag na.
Yung alam kong super confident naman, siya naman yung nahiya.
Opo.
Tapos si Ate Celine, wala sa ayos.
Hindi mo ba kasi ako nagmi-make up kahit noon pa? Ako ba?
Ah.
Ako nagme-make up? Mabuti nga kayo at medyo nag-ayos-ayos kayo. Ay ako hindi. Anong buti kang nung nagtrabaho ka doon sa Santa Maria at di ahit pa iyang kilay mo. Awan! Ano nga, wala ka kompleto na
<laughs>
<laughs> Nag-ahit ka pala.
ano nga, nako.
Nak.
Ako. Hindi ako nag-aahit ng kilay, sinasabi ko.
Ay, kahit at may mga
Guhit po yung mga tawag dito.
Ay, ikaw talaga, Ate Celine, ah. Namasukan ka pala? Pumasok ka sa ano?
Opo, nagtrabaho po ako sa... Dalawang, kami po nung una ni Bea sa restaurant.
Grabe naman yun.
Pinag-aral po namin ang sarili namin.
Oh.
Kahit. Tapos, nung ano po, ako na lang po mag-isa sa Santa Maria.
Hindi ko alam yun ah. Hindi niyo kinwento. Nag-working student pala sila. Yan na yung Promised Land. Ano masasabi niyo yun yung ganyan kaganda yung Promised Land?
Wow.
Oh.
Ang dami kwarto niyan.
Ba't po parang malungkot yung isa?
Tay, malungkot yata si ano. Hmm. Nagsimba ba kayo? God bless. Bakit?
Naglilinis po ako.
Ba't di nagsimba? Kumusta po kayo? Ayun, mag-bless muna kayo.
Lamig ni Tita! Lamig!
God bless.
Ganda, Tita!
Bless ka muna, Ate Celine. Si Tatay Albert dyan.
Hindi, wag na.
<laughs> <laughs> Ayun si Kuya Bagnim. Mag-ano muna sila, mag-bless muna sila. Nasaan po si Kuya Albert?
Nandiyan sa kabilang naligo. Galing kami kasi doon.
Saan po?
Sa manukan doon.
Ah, ayan si Kuya Bagnim.
Naglinis.
Kuya Bagnim, may mga kasama po tayong bisita. Very special bisita. Pakilala ko muna kayo ha, sandali. Ayan si Kuya Albert. Parang ang lalim ng iniisip ni Kuya Bagnim. Iniisip yata yung liniligawan niya. Si Angel, Clark, Abin, nakilala na sila ate. Okay. Ate Celine, Ate Bea, Kuya Mark. Pinapakilala ko sa inyo si Kuya Bagnim, si Tatay Albert. Si Tatay Albert, anak niya si Kuya Albert, si Angela, at saka si Kuya Angelo. Ayun. Magilaw kayo. Isa't isa. Nag-bless na po sila kanina eh. Okay. O, paano? Kasi po gusto nila makita yung promised land. O tara, pasok tayo para makita niyo yung ano. Ah! Dabi, nagigitara ka? Oh, kaso nasan yung string nito? Okay. Yan ang kanilang kitchen. Pero meron dirty kitchen doon. Tapos ito yung restroom nila.
Pakalawak na.
Ito, pwede kang mag-ano dito. Pwede kang titignan ko lang kung malinis yung mga bata sa ano. Tay, basa-basa, tay. Ba't hanggang dito, basa? Okay. Yun ang kanilang ano, restroom. Merong hot shower.
Ito lang kayo hindi mabuksan.
Dito si Kuya Bagnim. Dito kay Tatay Freddy. Malinis ba yung room mo, ate? Patingin nga. Okay. Oh, ay hindi pa pala nalagay yung mga wall pan. Ito yung room ni... Yung wall pan po. Para hindi yung masyadong malaki yung mga pan. Yung pan kasi mga masyadong malalaki.
Nandun sa room ko eh. Tatay.
Oh. Ito yung kala Kuya Albert.
Okay. Mukhang malinis naman. Tara, doon muna tayo sa ano. Papabili tayo ng merienda. Manlilibre ng merienda si Tatay Albert. Anong gusto niyo merienda? Balot?
Balot na lang po.
Balot na lang.
Sa akin po balot. Sa akin po.
Ikaw, kuya?
Tatlong balot po. Apat.
Apat na balot. Pero anong record mo? Ilang balot ang nakain mo na, ate?
10.
10 balot. Pero anong nangyari nga nun?
Nahilo po ako doon sa bangka.
Oh, kasi may ano talaga.
Tapos nagsuka.
Oh,
Papataas kasi ng dugo.
may natetegi sa ganun. Gumanda talaga kayo ngayon. Oh, si Ate Celine, dinadown niyo yung ano niya.
Saan po yung isesend sa akin yung mga picture?
Ano, sa Facebook.
Pag-uwi po natin. Wala naman po akong
Excited.
hindi mo na change DP.
<laughs>
GoPro 5 po.
Ah, magcha-change profile siya.
Eh, kahit ngayon po ba ay <laughs> aliwa, gusto ko bang makita kasi. Para enjoy.
Screen na lang mo sa akin, tay. Mainit po kasi. Ito.
Kuya Lito, pasok ka dito.
Uy, sino ba kaya? May kamukha kang artista. Kaya lang si... Sino yun?
Oh.
Oh.
Ikaw naman ang pinuntahan ngayon.
Ano ba, sino ba? Ano pangalan mo?
Ah, hindi mo sila makilala?
Si Bea. Si Celine. Di ba? Oh.
Kala ko hindi mo sila makilala.
Mama. Pag pala nakaayos, lalo pala sila maganda lalo.
Oh, di ba?
Oh.
Thank you po sa asin.
Oh. Walang anuman, Celine.
Ate, thank you daw sa asin.
Yung, walang problema yung asin. Para sa iyo yun.
Kasi ano ba yung asin?
Oo.
Magmumukbang balot tayo, mukbang balot.
Pwede. Ay, si Bea. Ang ganda ni Bea. Kasi baka naman ay marami manligaw niyan sa'yo. Baka puro lagi ka nakaayos ng ganyan.
Ngayon ko lang nagawa yung request ng mga kaTechRam. Ayun na.
Oh, lumitaw yung mga lumutang yung mga kanilang ano, figura ng mukha.
Kagandahan.
Oh.
Kumusta yung pagbisita nyo dito sa Pampanga?
Okay po. Masaya po kami na nakapunta po kami dito.
Oh.
Marami po nakilala namin. Mga bata.
Yan. Salamat. Yan. Salamat at nagustuhan nyo din sa Family Manalastas. At saka mas maganda yan, medyo nalilibot kayo para mas marami magiging friend at saka makakilala. Makakabilungon tao, mga ganun.
Kahapon marami silang first time. First time sa Starbucks, first time sa pina-experience ko na yung mga...
Sayang, sana nakasama ako. Nakasana. Tingin sana ako ng Starbucks.
Saan po bang bahay niyo?
Ha?
Saan po?
Lubishi ang bahay ko.
Malaking bahay niyan.
Ay, uuwi po kayo doon ngayon.
Lubishi ah. Ay, hindi.
Saan po kami kayo nakatulog ngayon?
Ah, doon sa kapatid ko. Kay St. Mary.
Makikikain po sana kami.
Ay! Talaga? Oh. Ano bang gusto mong ulam?
Tinola.
Yung tinolang maraming asin.
Sarap po kasi luto niyo.
Ay.
Ay, nahanap yung luto mo.
Si Daya naman, kinurot mo naman ang aking puso. Sabihin,
Hindi ko po masyadong nalasahan kasi nilalagnat po ako. Gusto po ngayon. Para wine po.
Masarap.
kahit busy ako, pagluluto ko kayo ng tinolang manok.
Eh kaya lang po pagod na
Mm.
Ha? Sige.
pagod po kayo.
Manghuhuli ako ng native na manok para sa dalawa pong ano.
Anong dalawa, tatlo sila, oh.
Hindi, dalawang babae, ay isang lalaki.
<laughs> Oh.
Medyo ang inyong likod, medyo nagbibisi-bisi yan mga kaTechRam.
Oh. Mm.
Tingnan nyo yung si TechLito, talagang masipag.
Ah! Ay, grabe.
Ano, halos magdamag maghapon po akong nagtatrabaho po din po sa akin pong mga pananiman na mga ampalaya, pipino, kamatis.
Mm. May pipino na ngayon.
Oo, may pipino. Sinamahan ko na ng pipino.
Okay. Baka pwede kong matikman yung pipino mo, ha?
Oo. Ay, oo. Ay, yung mga pipino na sa may nakapagitna sa kamatis.
Okay, sige.
Ayan.
Matikman natin yan.
Mananawa ka ng pipino. Dayan, thank you.
Bayan.
Oo.
Bea!
Bea.
<laughs>
Nagpabili ng balot.
Ah.
Mm.
Hello. Hello po.
Ayan.
Si Ate Janet. Ayan. Yan yung asawa niya. Si Ate Janet.
Huwag kayong magugulat kung siya yung asawa ko, ha?
Bakit naman? Ano ba? Ano?
Oo.
Parang ano ba?
Oo. Eh, siyempre.
Nakapasok na pala ako sa ano, lugar nila Ate Celine.
Sige, gusto kong pumunta doon. Pag ano, sama ako doon.
Hindi, dun sa ano, sa lugar nila, sa Angat.
Ha?
Sa Big T.
Doon?
Tama ba?
Ang ganda po.
Angat Dam.
Sityo Pinaganahan po.
Mm.
Hap?
Mm.
Mm. Ah, ano? Yep.
Ang hinihintay ni Ate Bea yung balot.
Angel, ano daw?
Nakakatuwa lang na-experience nila yung ganyan.
Nakakatuwa na experience nila yung ganyan na ano.
Mm.
Oh, ganda nila, oh.
Yun. Oh, suka.
Yung sukal. Oh. Sige, pasok kayo, pasok.
Oh, yan, ano na to, mukbang balot na to.
Oh.
Pinakamabilis yung ano.
Tiko, lagay mo yung suka sa ano.
Doon kayo, pasok kayo doon natin. Pasok kayo doon natin. Lagay natin sa gitna para lahat baka ano. Oh, ate.
Yan.
Bigyan mo sila.
Huwag masyadong magalaw.
Bert, bigyan mo sila para ano.
Ilagay na natin din, ha. Para may lagay tayong balat.
Mm. Mm-hmm.
Ay, siyang Ay, may sisiw.
Kasarap niya. Ito yung penoy, yung mga ayaw ng ano kuya.
Ay, gusto ko po ng pera.
Sisiw.
Ay mga kaTechRam, balot po tayo. Yung mga nakami sa balot.
Mm.
Mm.
Buksan mo nga akin.
Asin.
Ang higit pala.
Mm.
Kuya, ba't di mo namin mainit pala?
Mm-hmm. Ang sarap. Ano yung bata? Mamaya na nga lang. Mamaya na lang. Bilan na lang natin ng ano. Si Ate Celine. Paborito ba ni Ate Celine yan?
Ano po?
Yung balot.
Ito po.
Aba, ano yun? Salo?
Kumusta kayo dito kuya?
Oh. Ay, init.
Kuya. Nakakagutom naman yan.
Yung mga nakakapanood ng mga nasa ibang bansa niyan, matatakam sila kasi yung balot.
Ala. Ang gamit ko.
Paano ate yung masarap na balot? Sige nga. Natakam ako dun. Mm. <laughs>
Mm.
Okay.
Masasarap-sarap pa man.
Isa. Ako, hanggang tatlo lang ako, baka mahilo ako.
Minsan-minsan na lang po. Tikman ninyo.
Kasarap po niya, kaTechRam.
Ibon?
<clears throat> Kasarap po niya.
Sarap na tatay.
Akin yun, sige.
Ay.
Hindi ko na kain yung sisiw, masarap yan.
Kuya Lito, kinain pa yung sisiw ni Angel.
Tayo nga. Kaya. Ano mo? Ito naman.
Masarap yung paluto mo. Kuya, masarap din yung Bebe.
Bayang, bayang.
Kaya dapat yung mga, ano, yung mga ibon.
Si Ate Bea daw nun, may nagpakain sa kanila balot. Kumain siya 10.
Oh?
Nahilo-hilo daw siya. Na-serve ko natin.
Hindi ba mag-iinom lang ba?
Pag ano, madalas kayo mamasyal din eh, ha?
Ang layo, Kuya Lito.
Ha?
Ang layo.
Hmm.
Ang sarap niya. Lima na sa'yo, kuya. Mm. Ako pang-apat ko lang yung Penoy. Hmm? <laughs> Grabe ka, Kuya Bert.
Sorry.
Ate, hindi mo nabugaan sa mukha si Ate Bea. Gusto kong kunin itong pagkakataon na to para pasalamatan si Ate Janet. Mga kailan ko pa nakausap. May 2 weeks na, pero may 2 weeks na ba, ate? Dito, lapit tayo, kuya. KaTechRam, hindi ko talaga maano eh. Sa bahay, pagka wala po ako gaya po nitong linggo na to, kung wala po si Lolo Mio, Lolo Luz, si Tita Ethel, o si Tita Jo, si Nanay Jack pwede naman kaso may maliit po kami. Kaso po itong dalawa na to, dahil lumipat na nga po sila Tatay Albert, sila Kuya Albert, sila Angela, wala ko silang kasama din. Kaya Ate Janet, yan. Kaya Ate Janet, thank you Ate Janet. Ha.
Wala ano man. Para sa mga bata, para
So, kinuha ko po yung ano muna, inarbor ko muna siya. <laughs> Inarbor, eh, no? Sabi ko nga, okay lang ba kay, ano, kay Ate Lisa na dito ka muna kasi nga baka, kasi yung mga bata baka mapabayaan nga po. Kaya yun, okay lang naman daw kay Ate Lisa. Kaya Ate Lisa, sorry. Pasensya na sa ano. Kuya Lito, pasensya ka na.
Oo. Basta kung ano yung gusto mo, matutupad. Basta sa mga bata, si Teklito, go!
Okay. So sa ngayon pala, naglilipat na po pala sila ate. Ayun po yung mga gamit. Pero mga, ano pa, mga brand new pa yan, inano mo ate.
Oh, nahiya kasi kukunin yung nasa bahay kasi kailangan din doon. Hindi ako pwede
Okay. Ba't di nila nagsabi? Sana, Kuya Lito.
Gagamitin din naman namin.
Oh, yung ano?
Hindi na lang nagsabi ako na lang sana. Ayun o, bumili ng bagong, ano ba yan ate dyan?
Hindi!
Hindi, yun kay Christian. Nakisabay na rin siya.
Ah, kay Kuya, ito, washing.
Ito yung sa
Itong isa, ano yun?
Kung nagmamalasakit ka naman, naghulog na rin kami.
Hmm. <laughs>
Pwede ano, hulog lang na.
Oh, oh, oh naman!
Kaya, ikaw na yung magpatuloy.
<laughs>
Sige.
Oo naman. Okay. So, uy, Kuya Clark, ganito. Mababantayan na kayo mas maayos. Dahil yan nga, pinakausap ko si Tita Janet nyo na dito na kayo. Tignan mo yung mata ni Angel. Kasi gusto niya rin, si Ate Angela niya makasama. Si Kuya Clark, gusto rin niya, siyempre itong kuya niya. Ayun o, tingnan mo.
Oo.
Oh, shit.
Sa ate naman.
Oh, kasi magkakapatid na yan dun eh.
Hindi kaya magkapatid kayo at nasingitan si nanay?
Oh, tignan mo naman. Ano talaga yung dalawa na yan? Kanina din pinagmamasdan ko doon, yakap-yakap yung dalawa eh. Magkaya.
Namiss nila yung isa't isa. Ilang weeks pa lang, no? Ilang weeks pa lang sila hindi magkasama, pero ganyan nila namiss isa.
2 weeks.
Oo.
Ano sasabihin kay tita at saka kay tito? Yakapin niyo naman si tita.
Kami yung mga bago niyong tatay at saka nanay. Na.
Basta,
Wala yumakap kay Tito.
ayoko nang makukulit.
Ang kagandahan lang dito, kaTechRam, <laughs> ang kagandahan lang dito, teacher na si ate, magiging teacher na ho ng mga bata, magiging cook pa, magiging nanay pa, lahat na.
Okay. Okay.
Kaya kompleto. Nandito naman si Kuya Lito. Ako, muli ako magpapasalamat ate.
Yun.
Dahil sa'yo, mas magagabayan yung mga bata. Kuya Lito, pasensya na.
Yung mga ganyan, simple lang yan.
Sino pa ba magtutulungan kundi tayo-tayo lang?
Gusto kong magpasalamat sa mga sumusuporta, sa mga nanonood, sa kwento po ng bahay ni, buhay ni Ate Celine, si Ate Bea, si Kuya Mark. Salamat po sa inyo pong ano, sa inyong pagsuporta sa kanilang video. No, thank you. Laging umaano sa akin ngayon yung sinabi ni Ate Celine, pagka po nakatapos ako, hindi lang po yung pamilya ko, pati ho yung mga kababayan kong katutubo. Sabi po niya ganun. At unti-unti, yung hirap ng kahirapan ng buhay namin, yung kahirapan ng papa at papa ko, papa at mama ko, mababawasan po namin.
Napakagandang hangarin niya.
So, kung kasama tayo doon, hindi lang sa kanila, pati ho sa mga batang mga mamimission pa ho natin doon, malaking bagay po yun sa aking puso, sa kaligayahan po ng aking nararamdaman.
Yes. Yes.
So, yun lang. Maraming maraming salamat po, kaTechRam. Thank you po, Mama Chup Chup. Mwah.
Mama Chup Chup.
Ano, may tatay na kayo dito, kompleto na. May tatay na, may nanay pa. Okay, ano sasabihin kay tita?
Thank you po.
Ate, dito. Oh, ano sasabihin kay Tita Janet?
Thank you po.
Welcome. Basta mag-aaral lang mabuti, ha?
Tapos kay Tito Lito.
Kaya gusto ko mabait kayo.
Mm.
Ayoko ng pasaway. Kasi pagka ako na si Teklito, meron ding ano yan, hindi puro mabait si Teklito. Nangangagat din ako.
Mm.
Wow! Kaya kailangan lagi mabait, ha? Huwag pasaway, ha?
Ate Janet. Thank you ulit, Ate Janet. Thank you, thank you, Mama Chup Chup, ha.
Hanap na naman ako ng ilan nito yung anak ko.
<laughs>
Pero ang kagandahan, malalaki na sila.
Mm. Okay. Thank you, thank you.
Sa mag-aaral lang mabuti.
Hug niyo din si Tito Lito. Pagod si Tito Lito.
Kiss niyo ako, hindi! Kiss niyo ako sa lips!
Mm. Ah.
Hindi niyo ako love!
<laughs>
O, kiss mo ko sa lips!
Ay, hug niyo si Tito Lito.
Hug!
Bye-bye. Ate, hug niyo naman si Tito Lito.
Aba? Ay?
Ba't ayaw ko yata i-hug?
Ay, si Clark, hindi? Hindi, sandali lang.
Mm.
Isa-isa lang. O, sandali lang. O, Clark, halika muna.
Ah. Hug, sabay-sabay. Hug, hug.
Mo ko. Ay, hindi, sandali, isa-isa lang. O, hug.
Mm. <laughs> Mm.
Okay.
Okay, thank you. Paano? Okay lang ba kayo dito? Medyo mag ano-ano lang kayo dito? Okay, medyo mag ano-ano lang.
Libangin nyo sarili nyo.
Mm.
Magpakasaya kayo hanggat nandito kayo. You take your time.
Mm.
Ha?
Okay.